Bala yan po, maagang lusong po sa bukid. Sama po natin si Jim. Napakarami pong trabaho sa bukid kaya inagahan na natin. Pusa, oh. Tapos po mamaya, napakainit. Ay, pulang-pula na naman ng ano, ang langit. Time check, 5:17. Hey! Pulang-pula na naman ang langit. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, oo. Yan po si Tim, oh. Naalalayan lang po namin. Tim! Tim, chu. Yoro, chu. Ah, mainit na naman. Tim, oh. Sakay na, Tim. Sakay, dali. Sakay, ikaw. Sakay na, dali. Para di ka na nagtatakbo, dali. Sakay, sakay. Masanay ka na, sakay, dali. Sakay, sakay. Dali, oh. Arte mo naman eh. Dali, sakay, sakay. Sakay. Panik. Ay, ay. Gusto pa yung lakad.
Una na ikaw. Una na.
Sakay na, dali.
Una na kaya.
Galing naman niya, gaantay. Oh. Chu, itim, oh. Yan po, sanay na sanay na si itim dito kahit maraming aso. Kahit pag-apatan si itim, hindi mo lang natatakot ang itim. Chu, tago pa nga yung isang aso ay. <laughs> Sanay na ho yan dito dumadaan na yun. Chu, itim, oh. Oh. Namili na po kami. Oh. Kaya kami nag-stop over. Kumpleto na.
Layo na na itim. Kaninang malapit itim, ayaw tirahin ng aso. Takot kay itim, ay itim. Oh. Dito po sa aming bukid, puno ng street light. Oh. Yan, mga street light po yan. Yan, nandito na po tayo sa bukid. Oh. Mismo sa gilid po ng ating palayan, may street light. Oh. Kita ka yan, street light sa palayan natin. Chuchu! Chuchu, dali, papakainin. Yun pa po. Nasa gilid. Kaya aga, ang aga mo ah.
Yeah, nag-aani kami din eh.
<laughs> Eh, buti ba't di natututong umuwi rin mga iba, no? Ah, tuwan-tuwa na eh. Parang galing ibang bansa eh. Tatalino din talaga ng aso eh. Sinasalubong sa itim. Diretso na sa ano, pagtingin ng itlog. Eh. Hanap na po kami ng itlog. Ito na lang po pala yung ating ipot. Ha? Marami ito eh. Yun na po, GM. Nasaan? Ha? Swerte, panalo, ano? Pag maaga talaga, marami blessing.
Apat na ako.
Nasaan daw?
Apat na ako.
Oh, panalo, ano. Didetalye ko pa yung ipot ay.
Tignan mo kapag laging maaga, ano. Dahil nakukuha ang itlog. Minsan at di kami makaaga, ubos na yan. Dinatarget na ng aso at saka uwak. Psst! Uy, balik! Yan yung uwak, oh, pagkaaga din. Oh. Uy! Dami niyo rin trabaho ah. Yung pa, yung isa, oh, ala. Di pa nabunga rin ating ano. Din. Diyan ka na lumabas. Ay, ikaw pumunta pa sa kita ng palayan. Ay, ala. Psst, Tim. Huwag ka na sumama paghahanap. Bali, ito na lang po yung ating ipot. Ito pong kulay dilaw na binili natin. Na-vlog natin to. Ito po hindi. Sinambot namin sa truck. 11 sako po. Yan. 11 sako. Ah, apat. Nag-charge po kami ng sprayer for rechargeable. Kaya po maaga kami ay ano. Hindi pa po kami nakatapos kagahapon na magtanim ng ano, ng kamatis. Yan pa po. Apat na tray pa. Ah, anim. Anim na tray pa po yun. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim, apat na tray po yun na tanim. Yan. Ganda ngayon, no. Dito po kami nagtapos sa ano na to. Na row na to. Buhay na buhay ang tanim natin, no. Ito po.
Tapos sa harvest pa po tayo ngayon ng sitaw. Lalaki na uli oh. Ayan. Ang lalaki na. Nung na-pruning natin. Huh. Palaka. Dami. Napakaaga ho ng uwak oh. Yan oh. Aga. Sa umaga po yan, madidilig mo huni ng mga uwak. Parang may inaano sila dun. Tinatarget. Itlog. Itlog. Kumain na.
Atin pong dinidilig, galing iba natin pananim, yung mas maliliit pa po. Kasi yung nasa open space sila. Aga, <laughs> Aga, aga. Ang aga-aga mo rin ah. Na puso ko. Yan, malaking ginhawa po yung ano. Tayo nakakapagdilig ho. Ito lang po namang maliliit ang aking dinidilig yan. Oh. Kasi oh, kalupaan pa yung ano niya, hindi pa gasi ng malago. Kumpara dun sa ano, sa ibang malalaki na po na pananim natin. Oh, sarap. Chu! Tingnan natin ang view ng Banahaw. Ganda na rin oh. Siguro po anuhan na natin yan ng kamote. Tataniman natin ng kamote. Ilang days pa yan. Mabubuhay na dyan ang kamote. Yun, ang Banahaw. Bah! Uy!
Simpleng pamumuhay po tayo dito sa probinsya po. Yan. Ganito lang, minsan sa umaga. Check po natin na rin ano, okra. Baka kasi oh, malilibang tayo dun sa kabila. Sa sitaw. Baka naman pala ito nahingi na ng spray. Kasi pag may mga insekto na sila, inaano ko na rin, ini-sprayhan na. Oh. Wala pa naman. Ah, ang ganda na rin. Pagka po umaga, buhay na buhay ang mga pananim mo. Pagka sa tanghali, kawawan tingnan na ano, kumukuluntoy, lumalanta siya. Pero okay po naman. Oh. Ah. Mas maganda pala mag-update sa umaga. Oh. Baka po ano, mag alas 6 na ngayon. Chinecheck ko po yung mga kinatatakutan natin dito eh. Yung usong kabayo. Unti-unti nang tumataas, pati ito oh. Lalaki na oh. Yun. Po yung ibon oh. Meron na naman nanlilipad eh. Super busy tayo mamaya sa sitaw. Yan po yung kabuuan ng ating sitawan no. Mas maganda pala dito tingnan no. Tagbusan sa ilalim. Oh.
Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ito po ang ganap sa bukid natin pagka umaga. Bale dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po nagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye! Chu! Oh, oh, oh! Oh! Ah, karira ang kabaaso natin, no? Yee! Yee! Bye, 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 bye!